Nitong mga nakalipas na buwan, kabi-kabila ang naitalang aksidente na kinasangkutan ng mga motorsiklo. At isa na dito ay ang 6 na taong gulang na si Cristal. Alas 5 ng hapon last April 5, nakatayo rito sa gate ng kanilang bahay ang batang si Cristal nang mabundol siya ng motorsiklo ni Alfred. Ngunit ayon sa kanya, matapos umanong magbigay ng pera pampaturok ng anti-tetano, makalipas raw ang ilang araw ay hindi na ito nagparamdam sa kanila at tila pinabayaan na ang mga susunod na gamutan ni Cristal. Dahil dito ay nagpasya na siyang humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co.
Sa ngayon, ma'am, ano po yung gusto mong mangyari?
Kung hindi po talaga siya mapakiusapan, sir, sana makasuhan na lang or matanggalan ng lisensya.
Matapos lang ang ilang araw ay nagtungo na ang ating team kasama si Lovelyn sa Barangay Pawa, Tabaco, Albay upang sa pangalawang pagkakataon ay makaharap niyang muli ang nakabangga sa kanyang anak.
Huni po si nagastos ko sa mga pamasahe kato, dai po diyan na dinagdag. Huni po, oh.
Nasa pira ini? Pag ika naka-aksidente, ika nagdara kang manibela, whether nakasalan bako man nakasalan, may pananagutan ka.
Sa huli ay nagkasundo ang dalawa na babayaran ni Alfred ang mga ginastos at mga gagastusin pa ni Lovelyn para sa pagpapagamot ng anak.
Salamat po sa Tabang Ora Mismo.